Oh, guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo sa White Beach po guys. Kung saan po guys na ang ganda po ng paligid po guys dito sa ano po sa maliwalas na panahon ng kainitan po guys. Nandito muli po kami ng mga kaibigan, mga kasama ko po ay nagliligo po sa tabing dagat po guys. Na ngayon po ay tanghali po guys kami dumating dito guys na ano, ngayon lang po guys kami dumating. Nga oras na po yung mga alas 10 na po guys ng tanghali na. Pero medyo po guys ano, maraming tao dito ngayon po nagaligo. Pero po ay nandito po yung sila kuya po na yan po yung sasakyan po namin pong ginamit po guys na amin pong sinakyan po mula po sa Santa Cruz po sa Malabon po guys. Ayan po yung mga kasama ko po na si Kuya Joel at si Kuya Renz po na aking pong na ngayon na sila po yung nagaluto sila po guys po ng kakainin po guys na ano po na putahe po guys na inasiman po na lechon baboy na ano po na aking pong ayan po siya po guys, yung nasa bintana po guys, hindi po matanaw po sa aking pong camera na ano po. Lapos lang po guys natin.